Sa edad na lampas 60, ang isda ay hindi lang ulam, gamot na kasalo ng kanin. Ang tamang uri at luto ng isda ay may dalang omega-3 para sa puso at utak, protina para sa kalamnan, at bitamin at mineral para sa buto at balanse. Pero hindi lahat ng isda pare-pareho. May mas mataas sa omega-3, may mas maalat, may mas delikado sa lason kung hindi naimbak ng tama. Hindi ito pananakot. Kaalaman ito. Sa script na ito, ibabahagi ko ang 6 na uri ng isda na sulit isama sa lingguhang menu ng seniors, kung bakit nakakatulong sa mas mahabang buhay at mas malakas na katawan, kanino ito bagay o dapat mag-ingat, at eksaktong paraan ng pagluluto para praktikal at ligtas. Kahit tipid ang budget, unahin natin ang sardinas, sariwa man, tamban, o delatang nasa tubig o sariling sabaw. Si Aling Lita, 72, pinalitan ang hotdog sa almusal ng kalahating lata ng sardinas sa tubig, hinalo sa lugaw na may pechay. Sa loob ng 3 linggo, bumaba ang pamumulikat at mas humaba ang lakad. Bakit? Mataas ang omega-3, EPA DHA, ng sardinas para sa puso at ugat. May vitamin D at calcium mula sa malalambot na buto para sa buto at balanse, at abot kaya araw-araw. Para kanino? Halos lahat ng seniors, lalo na sa may alta presyon at nangangailangan ng calcium. Paano lutuin? Kung delata, piliin ang nasa tubig o tomato sauce. Banlawan ng bahagya para bawas alat at ihalo sa gulay o lugaw. Kung sariwa, paksiw, sinigang o inihaw na may kalamansi. Iwasan ang prito ulit kinabukasan, kainin agad pagkatapos maluto o itago sa ref at ubusin sa loob ng 24 oras. Ikalawa, bangus, milkfish. Si Mang Cardo, 68, dati mabilis mapagod at iniiwasan ang karne dahil sa rayuma. Nang gawing bida ang boneless bangus, inihaw o pinasingaw na may luya at dahon ng kamias, mas magaan ang tiyan at mas tuloy-tuloy ang lakas. Bakit? Ang bangus ay may magandang kombinasyon ng omega-3 at protina. Kapag maayos ang sirkulasyon at hindi puro prito ang luto, gumagaan ang pakiramdam ng kasukasuan at binti. Para kanino? Seniors na kailangan ng protina para sa kalamnan at may pangangailangan sa brain-heart support. Mag-ingat, maraming tinik ang tradisyonal na hiwa. Pumili ng boneless fillet kung may pustiso o hirap lumunok. Paano lutuin? Ihaw, steam o linagang may gulay. Iwasan ang paulit-ulit na mantika. Timpla gamit ang sibuyas, bawang, luya, kalamansi at kaunting asin lang. Ikatlo, hasa-hasa o mackerel, kasama ang tulingan skipjack sa maraming pamilihan. Si Lola Mercy, 70, nagtaka kung bakit sprint ang puso tuwing gabi. Napansin nilang hilig niya ang cup noodles at prito. Pinalitan ng inihaw na hasa-hasa na may ensaladang pechay at kamatis, kung hiyang, at paksiw tuwing Biyernes. Sa loob ng buwan, mas steady ang BP at mas bihira ang kabog. Bakit? Ang mackerel ay mayayamang omega-3 para sa presyon at daloy ng dugo. Paalala sa kaligtasan, bilis masira ang ganitong isda. Kung hindi agad na chill, pwedeng magbuo ng histamine, scombroid.
na hindi napapatay ng pag-init at magdulot ng pamumula, palpitasyon. Kaya't bumili sariwa, ilagay sa yelo ref sa loob ng 1 oras at lutuin sa araw din na iyon o sa susunod na araw. Kung may kakaibang amoy o lasa, huwag kainin. Luto: paksiw, sinigang o ihaw, huwag prito ng malalim. Ikaapat, dilis, anchovies. Pero piliin ang paraan. Si Tatay Nonoy, 73, tuyo at dilis ang paborito pero sumisipa ang presyon. Ang ginawa, sariwang dilis kapag meron sa palengke, mabilis steam o igisa sa sibuyas bawang na may gulay. Kung tuyo ang meron, ibabad at banlawan muna para bawas asin, tapos igisa at damihan ang gulay. Bakit? Ang dilis ay may calcium, lalo na kung nakakain ang maliliit na buto, protina at omega-3. Kapag binawasan ang alat at pinili ang steam gisa sa kaunting mantika, malaking puntos sa buto, puso at kalamnan. Para kanino? Seniors na kailangan ng dagdag calcium at protina pero limitado ang budget. Mag-ingat. Kung mataas ang uric acid gout, i-rotate at uminom ng sapat na tubig. Huwag gawing panggabi para iwas pag-ihi-ihi. Ikalima, galunggong, round scad. Si Kuya Peds, 67, galunggong lang daw ang kaya sa palengke. Pero nang gawing GG upgrade ang luto, hindi prito kundi sinigang o inihaw na may kalamansi at luya, lumiit ang gastos at gumanda ang stamina. Bakit? Abot kayang isda na may sapat na omega-3 at protina. Kapag niluto ng hindi sobrang alat at walang lumang mantika, sumasabay ang benepisyo sa mas mahal na isda. Para kanino? Araw-araw na pangbahay. Luto: sinigang na may pechay o labanos, inihaw na may kalamansi, o ginisa sa sibuyas bawang at kaunting kamatis kung hiyang. Tip: kung iimbak, palamigin sa loob ng 1 oras at ubusin sa loob ng 24 oras. Iwas sa babad sa mesa na magdamag. Ika-6, tuna, piliin ang light skipjack at limitahan ang dalas. Si Aling Feli, 71, mahilig sa tuna sandwich gabi-gabi. Inilipat niya sa 2 beses kada linggo ang canned light tuna sa tubig. Nilagyan ng sibuyas, pipino at kaunting yogurt imbes na puro mayo. Mas gaan sa tiyan, hindi maalat at mas kaunti ang alalahanin sa mercury. Bakit? Ang tuna ay mataas sa protina at may omega-3, pero mas malalaking species, yellowfin, big eye, ay maaaring mas mataas ang mercury. Mas ligtas ang canned light skipjack 1 to 2 beses kada linggo. Para kanino? Seniors na gusto ng mabilis ihanda at protina boost. Luto: salad style na may gulay, lugaw na may kaunting tuna at pechay, o ginisa na may sibuyas bawang. Banlawan ng bahagya kung maalat. Mapapansin mo ang pattern.
Mas maliliit at madadala sa dagat na isda, sardinas, dilis, galunggong, mackerel, ang karaniwang mas mataas sa omega-3 at mas mababa sa mercury at mas abot kaya. Ang sikreto ay luto at timing. Iwas sobrang alat at prito, piliin ang ihaw, steam, paksiw, sinigang, at siguraduhin sariwa o maayos ang paglamig at pag-imbak. Kapag maayos ang daloy ng dugo, mas steady ang presyon at tibok. Kapag sapat ang protina, mas buo ang kalamnan para sa balanse at lakad. Gawing praktikal sa loob ng isang linggo. Lunes, sinigang na galunggong na may pechay. Martes, lugaw plus kalahating lata ng sardinas sa tubig plus malunggay. Miyerkules, inihaw na bangus, boneless, na may ensaladang pipino. Huwebes, paksiw na hasa-hasa na may luya at dahon. Biyernes, sariwang dilis, igisa sa sibuyas bawang at damihan ng kangkong. Sabado, tuna light, sa tubig. Salad style na may kamote o kalabasa. Linggo, piliin ang paborito at ulitin pero hindi prito, ihaw, steam o sabaw. I-rotate ang ulam para iba-ibang omega-3 at mineral ang nakukuha at hindi ka nagsasawa. May ilang paalala sa kaligtasan at kondisyong madalas sa seniors. Kung may gout o mataas ang uric acid, i-rotate ang isda, lalo na yung tuyo maalat, at uminom ng sapat na tubig sa maghapon. Piliin ang sabaw gulay at iwasan ang sabaw na sobrang alat sa gabi. Kung may chronic kidney disease o umiinom ng gamot na nakakaapekto sa potassium o fluid, tanungin ang doktor tungkol sa dami at sa sabaw. Huwag susobra sa maalat na delata. Kung naka-blood thinner, warfarin at iba pa, okay ang isda, pero iwasan ang high-dose omega-3 supplements ng walang payo. Ang regular na luto ng isda ay karaniwang ligtas. Sa food safety, tandaan, ilagay sa ref ang lutong isda sa loob ng 1 oras, mababaw na lalagyan. Ubusin sa loob ng 24 oras at isang beses lang i-reheat hanggang umusok sa gitna. Kung amoy iba, huwag isugal. Kung may natutunan ka, i-comment ang isdang pangbuhay at sabihin kung alin sa anim ang uunahin mong iluto ngayong linggo at anong paraan ang pipiliin mo. Sinigang na GG, lugaw plus sardinas, boneless bangos na inihaw, paksiw na hasa-hasa, ginisang dilis na may gulay, o tuna light salad. Ibahagi ang video sa pamilya at kapitbahay. Baka ang simpleng paglipat mula prito at processed meats patungo sa sinigang at inihaw na isda ang mismong desisyong magpapagaan ng presyon, magpapalakas ng lakad, at magpapalinaw ng isip. Panghuling paalala, iba-iba ang katawan, gamot at kondisyon ng bawat isa. Ang mga payo rito ay pang-edukasyon at hindi kapalit ng personal na gabay ng doktor o dietitian. Kung may biglang sakit sa dibdib, matinding hingal, pamamanhid o kakaibang panghihina, magpatingin agad. Sa maingat na pagpili ng isda, sardinas, bangus, mackerel, dilis, galunggong at tuna light, at sa tamang luto at tamang alat, araw-araw kang humahakbang patungo sa mas mahabang buhay at mas malakas na katawan.